Hi guys! Magandang hapon. For today's video ay maglalaba ako.
Anong ginaganda sa hapon? Naglaba ka?
Dami kong labahin. Tingnan nyo.
Dami daw.
Ito pa. Ito mga puti inuna ko. Ayan. Tapos ito. Ayan. Ayun yung isa. Nag-ihaw-ihaw ng talong.
Iwan.
Ayan. So, panoorin nyo muna ako habang naglalaba. Diyan muna kayo sa panood sa akin. Naglalaba. Bagong ligo lang po ako. Eh, ganito yung suot ko. Kasi maglalaba, di ba? Mamaya, mag-upload ako mamaya ng mga video. Laba muna ako kasi dami ng labahin. At ubusin ko itong mga labahan na to para madali lang kasi to kasi mga decolor. Ito lang, konti lang, may ilang pirasong puti lang to eh. Tsaka hindi naman to masyadong madumi.
Sino naka-duty ron pagdating mo? Ha?
Huwag mo akong tanongin dahil hindi ako nakaabot sa hotel. Diyan lang ako sa basketballan.
Bakit hindi ka ba dumaan doon?
Ba't saan ba ako dumaan? Hindi naman ako dumaan doon sa hotel. Diyan lang naman ako dumaan sa barangay hall.
Saan ka dumaan?
Diyan naman ako nagkuha sa parcel. Oo nga pala, meron pa akong dumating na parcel.
Oo nga eh.
Buksan natin mamaya. E-unboxing ko mamaya. Ako kung ano yun.
Ewan ko kung ano yun, in-order mo yun, ewan ko.
Kung hindi ba yun scam. Sana hindi ako ma-scam. Akala ko nga hindi darating eh. Ito lang yung suot ko kasi naglalaba ako at saka bago din ako ligo, no. Mala na kayo sa paningin nyo dyan. Baka yung iba yan, mga scam, mga basher dyan. Huwag kayong pumasok ng CR. Baka tigasan kayo dyan, ha. Hala kayo dyan. Mga scammer dyan, mga basher dyan, silabasan kayo.
Ang district, sabi.
Hindi ako matakot kasi may iba pa akong account. Madali lang paggawa ng ibang account. Bagong account. Bakit ba? Bawal to sa mga bata. For entertainment lang. Wala na ako panty. Butas-butas na yung panty ko. Maski panty, hindi na ako nakabili.
Yung braso, pre. Cellphone. Gabi na, patakanday pa ako. Huwag na.
Putang ina mo! Sirain ko talaga yan. Tingnan mo.
Sabi mo, sabi mo, wala.
Gabi na. Kung na yung kasalanan. Gago ka.
Day off mo, wala kang magawa sa pag day off mo. Sisirain ko talaga yan.
Ngayon ako doon, share.
Hala ka dyan. Problema mo na yan.